Nagalit ang China sa ginawang pagbisita ng Prime Minister ng India na si Narendra Modi sa isang rehiyon na inaangkin ng Beijing. Ang pangalan ng teritoryo ay Arunachal Pradesh. Ayon sa China, parte daw ito ng South Tibet at pinagpipilitan nilang teritoryo daw nila ito. Ganun pa man, officially, tinuturing ng karamihan ng mga bansa sa mundo na ang Arunachal Pradesh ay teritoryo na pagmamay-ari ng India. Kilala ang lugar bilang isang Indian state sa northeast ng bansa. Napakatagal ng pinagtatalunan ng India at China ang teritoryong ito, pero ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa dahil sa rehiyon ay nagliliyab pa rin. Tinuturing ito na isang flashpoint dahil posibleng magsimula sa lugar ang isang matinding sagupaan na maaaring humantong sa isang nuclear war na napakadelikado para sa buong mundo. Nagprotesta ang China sa ginawang pagbisita ni Modi sa Himalayan State. Ayon sa Foreign Ministry spokesman ng China, mahigpit na tinututulan daw ng China ang ginawang pagbisita ng leader ng India sa Arunachal Pradesh. Ang tawag nga pala ng China sa rehiyon ay Zangnan at hindi Arunachal Pradesh. Wala daw karapatan ng India na mag-develop sa rehiyon at dapat daw ay magpaalam muna sa China kung may gagawin doon. Ang mga kilos daw na ginagawa ng India ay mas lalo lang pinapakomplika ang sitwasyon sa mga border areas sa pagitan ng dalawang bansa. Binalewala naman ng India ang mga protesta ng China. Ayon sa Foreign Minister ng India na si Randhir Jaiswal, ang rehiyon daw ay pagmamay-ari ng India at kahit magreklamo daw ng magreklamo ang China, hindi daw mapapasa kanila ang rehiyon. Bumisita si Modi sa Arunachal Pradesh para mag-inaugurate ng isang tunnel na tinayo ng India. Gagamitin ng India ang tunnel bilang daanan ng mga sundalo. Mapapadali ng tunnel ang paglilipat ng mga military equipment papunta sa pinagtatalunang teritoryo kung saan ang parehong bansa ay mayroong napakadaming sundalo. Talagang hindi inaatrasan ng India ang China dahil imbis na tanggalan ng sundalo ang border area para walang gulo, mas lalo pang nagpapadala ng maraming sundalo ang India sa lugar. Bukod sa tunnel, inanunsyo din ni Modi ang iba pang mga infrastructure projects na gagawin nila sa lugar tulad ng mga kalsada at power plant. Gumagawa na rin ang India ng mga tulay at iba pang daan sa Himalayas. Ayon sa mga analyst, ang mga pagsisikap daw ng dalawang panig para ma-de-escalate ang sitwasyon ay pumalpak. Ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa ay napakataas at mayroong 50,000 na sundalo sa pinagtatalunang teritoryo ngayon. Kahapon ay nagsagawa ang North Korean military ng mga large-scale artillery drills sa may kanlurang dalampasigan ng kanilang bansa.
Sinadya nilang sabayan ang military exercise na ang pangalan ay Freedom Shield na isinasagawa ng US at South Korea sa tapat ng North Korea. Mukhang palaban talaga ang Pangulo ng North Korea na si Kim Jong-un at handang makipaggiyera sa kahit anong pagkakataon. Napakataas tuloy ng tensyon sa rehiyon dahil sa mga agresibong aksyon na ginagawa hindi lang ng North Korea kundi pati na rin ng China. Marami tuloy ang nangangamba na baka magkamali ng kilos ang North Korea at yun ang maging dahilan ng isang malawakang giyera kung saan malaki ang posibilidad na gumamit ng nuclear ang bansa. Inutusan na din ni Kim ang kanyang militar na maghanda para sa merciless and rapid strikes kung magkakaroon ng sagupaan. Hindi sigurado ang dahilan kung bakit biglang naging sobrang agresibo ni Kim, pero mayroong teorya ang mga eksperto na may kinalaman ito sa posibleng nalalapit na paglusob ng China sa Taiwan. Marami ang nag-e-expect na tutulungan ng North Korea ang China kung sakaling bigla nitong sunggaban ang Taiwan. Pinahiwatig ng North Korea na kayang targetin ng mga armas nila ang capital city ng South Korea na ang pangalan ay Seoul. Kaya naman, hindi nakapagtatakang mabilis na naghahanda ang militar ng South Korea sa posibilidad na bigla silang paulanan ng North Korea ng mga bomba. Natapos na rin ng India ang paggawa sa dalawang aircraft carrier na gagamitin nila para sa kanilang Navy. Dinemonstrate na nila ang kakayahan ng kanilang Navy na sabay na mag-operate ng dalawang aircraft carrier. Ang mga pangalan ng dalawang aircraft carrier nila ay INS Vikramaditya at INS Vikrant. Ang mga aircraft carrier ay nagkakarga ng mga MiG-29K fighter jets. Ang pagdagdag ng India ng dalawang aircraft carrier sa Navy nila ay siguradong magpapalakas dito. Bukod sa depensa, ginagamit din ng Indian Navy ang mga barko nila para sa mga rescue operations. Nagsagawa na ang Swedish Air Force ng kanilang unang reconnaissance mission mula nang opisyal silang sumali sa NATO. Dalawang flights ang isinagawa nila at ang layunin ng mga ito ay ang magkolekta ng intelligence information tungkol sa deployment at mga aktibidades ng Russian troops at weapons sa rehiyon. Kakasali pa lang ng Sweden sa NATO pero nakakapagbigay na kaagad sila ng malaking tulong sa alyansa. Ang Japan naman ay nag-deploy na ng mga surface-to-ship missile launchers sa Okinawa Island para kontrahin ang mga agresibong kilos ng China sa First Island Chain. Ang First Island Chain ay isang hanay ng mga isla na tumatawid mula sa hilaga ng Japanese archipelago patungo sa Malay Peninsula.
Ayon sa Ministry of Defense ng Japan, nag-deploy daw sila sa isla ng isang Type 12 surface-to-ship missile launcher noong nakaraang linggo. Yun ay ang unang beses na nag-deploy ang Japan ng surface-to-ship missile unit sa Okinawa. Ang paglagay ng mga missile systems sa First Island Chain ay parte ng strategy ng Japan na bumuo ng isang North-South blockade laban sa China. Ang People's Liberation Army kasi ay padalas ng padalas sa pagpasok sa mga pinagtatalunang teritoryo tulad ng Miyako Strait. Ang Okinawa ay isang strategically important na isla para sa United States dahil mayroong mga 30,000 na Amerikanong sundalo doon. Bukod doon, marami ring mga military base ang US sa lugar. Napakarami ring mga Japanese soldiers at military bases sa Okinawa. Sa katotohanan ay nagtatayo sila ng mas marami pa bilang paghahanda sa posibleng pag-atake ng China. Ang mga missiles na dineploy ng Japan sa Okinawa Island ay ginawa mismo sa bansa ng Mitsubishi Heavy Industries. Tinatayang 150 billion yen ang nagastos nila para sa research and development ng bagong missile. Kaya naman kitang-kita talaga na sineseryoso ng Japan ang panganib na dinadala ng China. Halatang nangangamba din ng Japan na baka lusubin din sila ng China kaya pinapalakas talaga nila ang kanilang mga depensa. Nagpaplano na ang Pentagon na bumili ng mga sea drones gamit ang budget na $1 billion bilang paghahanda sa giyera laban sa China. Balak ng Pentagon na gumawa ng isang armada ng mga remote-controlled na military sea drones. Ayon sa Deputy Defense Secretary na si Kathleen Hicks, ang effort daw ay ang unang yugto ng Replicator Initiative ng Department of Defense ng US na gumawa ng libo-libong autonomous na mga drones. Gagamitin daw ang mga drones para madeter ang sagupaan, pero kung hindi ito mapipigilan, gagamitin ang mga drones para lumaban at manalo sa giyera. Marami ang nangangamba na baka biglang umatake ang China, kaya ang US ay naghahanda na talaga para sa posibilidad. Hindi sinasabi ng Amerika kung ano ang gagawin nila pag umatake ang China para hindi maging sigurado ang bansa sa kung ano ang gagawin ng US military. Ang policy na yon ay strategic ambiguity at nakakatulong yon sa mga Amerika dahil kung hindi alam ng kalaban nila kung ano ang kanilang gagawin, hindi ito makakapagplano ng depensa o counter laban sa kanila. Bukod sa mga drones, ang Defense Innovation Unit ng Department of Defense ay gumagawa din ng software na magbibigay sa mga surface drones at airborne drones ng abilidad na maghanap ng mga target nila.
Yung mga drones na mismo ang maghahanap ng mga target at hindi ang mga gumagamit sa kanila. Ganunpaman, yung drone operator pa rin ang magdedesisyon kung itutuloy ba ng mga drone ang pag-atake. Ayon sa susunod na pinuno ng US Indo-Pacific Command na si Admiral Samuel Paparo, ang militar daw ng China ay nagtitipon na sa paligid ng Taiwan at malapit na itong dumating sa punto kung saan pwede na nilang lusubin ang Taiwan. Ayon sa kanya, ang paglakas ng kakayahan ng Chinese military ay isang dahilan kung bakit dapat kumilos na ang Amerika. Ayon sa Admiral, dapat daw ay magkaroon ang Amerika ng kakayahan na mag-field ng sobrang daming airborne drones sa mga dagat kung saan mayroong offensive at sensory edge ang People's Liberation Army. Yun daw ang susi para maipagtanggol ang Taiwan kung sakaling lumusob ang China. Ang Taiwan ay mayroon ding plano na i-develop ang sarili nilang fleet ng naval drones para makontra nila ang isang amphibious assault ng militar ng China. Parte yon ng strategy ng Taiwan na tinatawag na asymmetric warfare. Gustong gayahin ng Taiwan ang mga tagumpay ng Ukraine, kung saan gumamit sila ng mga sea drones para palubugin ang mga barko ng Russian Armada. Nireiterate ng presidente ng France na si Emmanuel Macron kahapon na dapat ay ikonsidera ng NATO ang pagpapadala ng mga sundalo sa Ukraine. Ganunpaman, sinabi niya na sa ngayon ay hindi naman daw kailangan. Sinabi rin ng presidente ng Ukraine na si Zelensky na hindi kailangan magpadala ng ibang bansa ng mga sundalo sa Ukraine dahil kaya nilang labanan ang Russia ng mag-isa. Kailangan lang daw nila ng mga armas. Ayon kay Macron, pag nanalo daw ang Russia, ang ibig sabihin daw nun ay mawawalan ng seguridad ang Europa. Dahil sa matapang na postura ni Macron laban sa Russia, mataas ang nagiging tingin sa kanya ng mga Europeans.